Tuloy-tuloy ang pagtutulungan ng Tarlac PNP at Force Multipliers upang makapaghatid ng saya sa mga mag-aaral ng San Isidro Elementary School dito sa Barangay San Isidro, Tarlac City.
Ang naturang programa ay sa ilalim ng pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Sunny S. Bitaga, Chief PCADU, Tarlac City Police Station, katuwang ang Bigkis Task Force at Police Community Affairs Team Tarlac. Mahigit 700 benepisyaryo ang nahandugan ng feeding program sa mga mag-aaral mula sa kindergarten at grade 3 pupils ng San Isidro Elementary School.
In behalf of our school principal, Madam Fatima T. Alimurong, so thank you so much kasi for how many years continuous ang support ng Bigkis Task Force with the cooperation of course ng PNP, especially Tarlac City and Makabolos.
Patuloy ang Tarlac PNP at iba pang ahensya ng pamahalaan sa paghahatid ng saya at tulong para sa mga mag-aaral, lalo na sa larangan ng pangkalusugan. Isa ito sa mga prioridad ng kasalukuyang administrasyon para sa pag-unlad ng bansa.
Mula dito sa Tarlac City, ako po ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Maria Ella Garcia, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.